Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikasyam na araw sa buwan ng Mayo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, minomonitor naman ngayon o masusing binabantayan ng PAGASA ang formation o pamumuo ng kaulapan sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may isang malaking tsansang madedevelop para sa kauna-unahang tropical cyclone o bagyo sa taong kasalukuyan. Ang pamumuo ng mga kaulapan ay nakita sa silangan ng Mindanao na may malaking tsansang maging isang low-pressure area mula sa araw na ito hanggang bukas o hanggang sa araw ng Sabado. Sinabi ng PAGASA na ito'y pwedeng ma-develop at maging isang ganap na bagyo habang ito ay bumabagtas patungo naman ng Philippine Area of Responsibility, at kapag ito ay pumasok na sa Philippine Area of Responsibility, papangalanan itong Bagyong Aghon. Ang cloud cluster ay dahan-dahan o unti-unti napapasok ng Philippine landmass o kalupaan ng Pilipinas at pwede nang pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa darating na Lunes o Martes, habang ito ay tumatak sa pangkalahatang direksyon ng Northeast sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, ang Intertropical Convergence Zone na sumasaklaw sa nasabing cloud cluster ang magdadala naman ng malawakang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa sa susunod na linggo.